Ano nangyari sa'yo? Ba't hindi ka maglakad? Ha?
Yung operado ko dati,
Operado ka dati. Kailan ka na operahan?
mga twenty years na.
Okay, maganda. Kung ganun. Ngayon,
May time na mga five years
ago,
nasakit pero nawawala.
hmm, hindi mo kaano si sir, oh. Kita nyo, umiliyat.
Hindi ko patulugin yun.
Hindi mo tulugin. Hindi ka makaupo ng pag-ano sa akin. Hindi kaya.
May time na kaya pero yan, masakit ulit.
Ngayon,
Oh. Walang posisyong maganda.
walang posisyon maganda. Hindi makaano, gumaganon si sir, oh.
Hmm.
Kailangan. Sige, higa ka sir, higa kang patagilid. Huwag mo na hubarin yan. Ayan, eh, pala. Yan, pa rin. Higa kang patagilid. Tanggalin natin yan. Ano ba nangyari rito muna? Sige, higa ka muna, sir. Kaya habang ano, nahihirapan kasi sir umupo eh. Ako nahihirapan eh. Sige, higa ka muna ng patihaya. Para komportable ka. Yan, pag ganyan, komportable na. Ganyan muna pag nakahiga.
Meron ganito maayos.
O, sige, ganyan.
Merong hindi.
Ganyan ka muna habang maayos pa yan. Sir, bina ginuhitan na pala yung ano mo eh. Putok-putok yung disc mo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh. Basta naglagpas sa lining, alam na natin yan. Yan, magkakasunod na yan. Putok-putok yan. Pinakamalala yung sa baba. Okay. Sir, ang daming disc na ano. Itama.
Yun nga sabi sa akin.
Yan ang sabi sa'yo. Ayan o. Multi-level. Ano ibig sabihin ng multi-level? Parang multi-millionaire eh. <laughs> Multi-level, oh. Lumbar spondylosis L three, L four, L five S one. Consider mild compression fracture L two, L four, L five. Bodies. Modic type. One marrow change inferior end plate of the L. Sir, alam niyo ibig sabihin na yun? Posterior annular fissure L four, L five, L five, S one. Symmetric disc bulge at L three, L four down to L five, S one levels indenting on the anterior thecal sac, causing varying degrees of neural foraminal stenosis as details above. Ano ibig sabihin ng compression fracture? Alam niyo ibig sabihin nun? Ito, basahin mo to. Para liga.
Compression fracture. Nakukuha yan. Hmm.
Yung nagdidikit ang laman.
Compression fracture. Sobrang piga. Pati yung vertebrae mo, pati yung vertebrae mo nabibiyak na.
Ay,
Ayan o, basahin mo. Collapsing of the vertebral body with wedge-shaped deformity due to trauma or reduced bone mass. Yan, nagkakaroon ng crack. Yan ang meron ka ngayon.
Mm.
Yan ang ibig sabihin ng compression fracture. Yun ang nakalagay rito sa'yo, ha?
Ah.
Sa result. Mahirap naman baguhin to.
Mm.
Hmm? Sa L two, tsaka yung L four. Ibig sabihin, dalawa. Ang dami na kasing may tama sa ano mo, sir. Ang nakikita ko rito sa spine mo, vertebrae mo.
Spinal.
Pati yung mga disc mo. Apat ang nakikita ko eh. Pero sumobra pa nga oh.
Anong maganda?
Sir, iaano natin yan. Kailangan mabago yung... Ang kailangan lang naman dyan, mailihis yung tinatawag na spinal nerve. Para nakaka... Hindi kayo nakakaano. Kanina si sir na kanina, nag ano na to kanina rito sa tanghali, ay nung ano eh, bago mag-break eh. Gusto niya nang humiga sa sakit. Kayo yun, di ba?
Parang hindi ako makatulog sa gabi.
Kikirot-kirot talaga, sir. Bakit?
Tibukan. Ayan, tulad to, tibok.
Yung nangyayari kasi kay sir, ito. Yan ang lumabas sa ano sa kanya.
Aray.
Ayan o, tiyan mo, sumasakit yung ano niya.
Akin na mga yang iyong ano.
Yan, yung compression fracture. Ay, ito, ito, ito.
Hindi na, parang hindi na ito ito.
Sorry.
Mura na.
Ayan.
Cellphone.
Yan, oh. Sa sobrang ano, sobrang piga. Ngayon, siyempre pag napipiga yan, dito may laman yan. Napipiga ito. Siyempre pag napiga ito, yung mga disc, ay yung mga disc na yan, pag napiga, merong laman yan, yung tinatawag na spinal nerve. Yan ang mangyayari. Kaya hindi siya mapakali. Ipit na ipit siya mga yan. Okay? So, kailangan, madulas naman yan. Kailangan lang ma-squeeze yan. Pero ito, katulad niyan, meron siyang fracture. Dahan-dahanin lang natin para matanggal lang yan yan.
Maganda daw yung termite lang.
Pag sinukuhan ko na kasi, yan.
Yan.
Pinapawisan na si sir. <laughs> Hindi na alam kung paano gagawin.
Yung
Sir,
Mm.
tatlong kwarto.
yung nangyari sa'yo, hindi ko babanggitin yung pangalan na yung sinabi mo. Yung dalawang session, bitin yun. Alam mo kung bakit? Sa dami nung ano. Sa dami nung ano. Kaya, akala
Damage.
Kaya gumaro no.
mo, hindi ka nati-treatment. Sabihin na natin yung dalawang treatment, nadali na yung dalawang disc mo, gumaling.
Sasakyan ni Sir Boy, oh. Ano?
Pero may natitira pa sa baba.
May sasakyan tayo.
Kaya hindi agad makaano. Kasi multi-level na sa'yo.
Hindi, hindi mabibigla.
L two, L three, L four, L five, S one.
Marami.
Nakalagay ron, ang may fracture doon sa'yo, compression fracture, L two, L four.
Dalawa yon may tama. L two, tapos L four. Ngayon, yung mga stenosis naman na binabanggit, halos lahat yun. Ang ibig sabihin ng stenosis, compression din yun sa ano, sa gitna. Sakal na siya pag ganun. Kaya ngayon, naiipit yung tinatawag na ano, spinal nerve at root nerve.
Yung mga laman.
Yung mga laman, ano na lang yan eh. Kumbaga secondary na lang yan eh. Kumbaga hindi yan yung main problem. Na,
Kasi nung ako'y operahan noon, laman ang inalis.
may opera pala.
May operation na.
twenty years operation. Ngayon, ano yung inopera sa inyo?
twenty years ago. Yun nga, sabi sa akin ng doktor, slip disc.
Kiniskis lang siya, walang kinabit.
Inalis ang laman, wala.
Inalis, wala. Walang kinabit, walang bakal.
Mm.
Walang bakal.
Ngayon, hindi niya na alam kung gagawin patihaya o patagilid, di niya na kaya. Ngayon, komportable ka sa ganyan.
Hmm, masakit pa rin.
Masakit.
Pero kaya ko na rin sakit na rin.
Tinitiis lang. Tinitiis.
Pag ganyan posisyon.
May time na pwede, meron time na hindi.
Okay, sige.
Diyos ko. Ba yan?
Oo, dito kayo. Atras kayo.
Baka hindi mahulog.
Dito, dito. Yan.
Usog-usog. Yan.
Baguhin natin yung kirot. Hindi siya makalatag ng higa eh.
Ay, naku, Diyos ko.
Relax lang. Dahan-dahan lang natin. Ito ang pinakamahirap pag naoperahan ka na. May bawas na yung ano mo.
Yun nga.
Ayun yung dati.
Mm.
Hmm.
Ayun na.
Ang mahalaga rito, walang kinabit na artificial. Yun ang mas maganda.
Wala naman. Parang, parang ano, laman lang na kinayod.
Kabilang side. Kasi nga, kung mapapansin nyo, maraming ano yan, oh. Maraming parts yan. Maraming parts yan yan sa ano. May mga muscle yan, may mga ano, may mga bugbog ng ligament yan dyan sa loob ng ano. Hindi lang mga ano, buto.
Kaya pati ang aking paa manhid na eh.
Yung kanan.
Mamamanhid po yan gawa ng yung root nerve, ay yung spinal nerve, na tawag ay sciatic nerve hanggang paa yun. Relax lang.
Mm.
Lambutan mo lang, relax yan. Tihaya ka. Dapa.
Dapat.
Pag naramdaman yung kumilos, malaking bagay yun. Baka kulang lang din sa explanation yun sa inyo dun. Di ba kayo na-explain? Hindi niya na-explain?
Pero
Kulang ang dalawang session dito, tay. Ito lang.
mm, mm.
Kasi maraming tama halos lahat. Kaya nga kayo inopera dahil hindi na rin kaya ng adjustment noon eh. Kaya kinayod na.
Mm, mm.
Para lumuwag lang.
Hindi na 'yan makalakad, talaga.
Kaya nga.
Hmm, hindi na makalakad. Kaya tuloy wala ng choice.
Kasi nga wala nang nagsisirculate na dugo sa paa niya eh. Namamanid-manid na siya. Gawa ng sobrang ipit.
Sa dami na napuntahan, wala ng choice kundi operahan. Ayaw nga magpa-opera, kaso hindi na nga makalakad, eh. Kaya inoperahan na. Nakita sa M R I.
Aroy.
Yu yun.
Totoo yun, totoo.
<chuckles> Oo, kaysa um, sabi ko hindi makukuha sa isa,
Sige.
Malayo ito pero ang aking kwan eh, dito.
dalawa. Ay, ay gusto niya'y dito.
Mm.
Oh, gusto niya'y dito, o sige, malayo Batangas to North Caloocan. <chuckles>
Okay yan?
Mm.
Okay, diyan ka lang muna. May papatamaan lang ako. Kailangan lang kasi ma, ma, madiscover natin kung paano siya umiipit. Sa dami ng umiipit, lima.
Mm.
Lima yung disc na sira.
Hindi mabibigla 'no.
Magkakabilaan yun, bali. Eh, hindi naman nakalagay na desiccation sa kanya eh. Puro ano. Ang nakalagay lang, oh, multi-level disc, disc, ah, disc, um, central disc stenosis. Ang mahirap banggitin pero nabasa ko na kanina eh.
Ang hirap naman.
Diyan sobrang sakit.
Oh, yeah, ma parang ang ginhawa 'pag ginaganyan ano?
Oo eh. Pero are, wala are.
Kala ang kaliwa wala.
Wala. Okay lang. Ito, yan, sobra.
May T V.
Nandito yung pagkamanhid, ano?
Ang kabila wala eh.
Mm. Sobra.
Ano
Nagkaano ka din ng babae?
Oo po.
Lahat na ano
Lahat.
Mayroon.
ay.
Hindi niyo po ba nakikita yung mga videos natin? Panood.
Yeah, ito.
Lahat, bata, matanda.
Mm.
Dalagat, binata, may ipin o wala. Tihaya ka, sir.
Taas niyo yung balakang niyo, sir.
Taas. Angat.
Taas yung balakang.
Taas niyo po.
Angat mo, taas mo. Yan.
Yan.
Okay, pababa na.
Taas, taas mo pa. Yan.
Okay, inhale. Exhale.
Mm, galing.
Meron din ba siyang ganito? Wala.
Meron din, kaya lang hindi lumagotok ang leeg.
Kaya,
Pero ngayon, tumunog ah. Tanggalin niyo muna yan tayo. Sige. Sige nga. Kalma niyo yung sarili niyo yan.
Makirot. May kirot.
Itong kanan, dito.
Hindi.
Diyan.
Kanan.
Ay, makirot.
Tagilid tayo. Pag ganito. Yan.
Teka, teka saglit.
Pero,
Ano ba yan? Cellphone?
hindi. Respect.
Huwag niyo lalabanan, relax nyo lang.
Ay, lumuto.
Opo. Tingnan natin. Kung tatagal kayo nakaganyan.
Hmm.
Hindi. Tayo. Dito.
Para makirot.
Dito. Gawa natin ng paraan. Dito, dito. Dito tayo. Tayo, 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 tayo.
Tayo.
Tayo, tayo, tayo.
tubig pala.
Harap ka sa akin. Tuhurin mo itong ano mo.
Ano na siya? Ito.
Sige.
Parang exercise yan.
Hindi, hindi, hindi. Ganun, no.
Ito ko na po. Kaya masakit. Ah. Salubong po.
Hindi nyo, hindi nyo.
Salubong.
Salungat, salungat. Salungat po.
Hindi.
Kaya. Ang ibig sabihin, parang tutuhurin nyo yung mukha nyo. Hindi, hindi, hindi. Pakabila.
Dito, dito. Yan, yan.
Yan, lakasan mo.
Yun. Yung malakas para. Yun.
Kabila. Tag-isa sa kabila.
Dahan. Dahan.
Hindi kaya. Huwag yung pilitin yung leg nyo. Huwag yung sabay yung leg nyo. Ganito lang, oh.
Hmm. Nag-exercise.
Tut Sige, isa pa.
Mali. Ito. Yun. Mas masakit.
Sige. Timing, timing, timing. Yun. Sakit?
Upo ka muna ulit.
Kaya.
Parang ganun yung katawan niya.
Ganun eh. Oh. Okay. Ngangawit.
Hindi talaga ano.
Hindi, higa kang patagilid. Doon sa komportable. Yan. Hanap kang komportable. Yan, komportable ka sa ganyan.
Makirot. Kaya lang yung kanina hindi kayang itig ita, ano, itagal.
Ang tayo.
Yan. Okay ka sa ganyan? Ha?
Mm.
Ipit na ipit. Gawa ng yun sa ano. Bumigay na yung opera eh.
Ah.
Yung dating kinuskis nun.
Mm, mm.
To. Hindi mo sinabi rin, meron palang ganito. To.
Hindi, sinabi kong may opera ako.
Hindi, ito, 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 ito.
Meron, meron.
Ito yung napakasakit yan, oh.
Ayan dyan.
Ayaw na nga niya magpa-opera. Eh, kahit ako, ayoko na rin siya ipa-opera.
Ang laki pala ng bukol niya rito, no?
Ah, may bukol?
Ito, oh. Halika rito.
Baka yun ang sumasakit sa kanya.
Ito nga yung naiipit.
Ayun ang naiipit. Okay, ay sorry, sorry, sorry.
Eh, hindi niya maano, oh, oh. Yan, oh. Yan, yan ang naiipit.
Ah, oo, oo, yun oh.
Ayan, yan, ang laki, oh. Kailangan yan, maiwas, maiiwas yung doon sa may ano, maiiwas yung mga, maiwas to ron sa may pagkakaipit dito sa may gitna.
Kailangan Yan, kaya yun ang kanyang operasyon. Haba. Pero sa ano mo, ma matatanggal pa yan, kumbaga ihiling na.
Matatanggal to, itong mabukol na to, pag natanggal yung pagkaipit.
Oo. Mm, mm.
Nga, kaso nga lang, nahihirapan tayo dahil marami. Hindi natin alam kung ilan sa ang aktibo pang nakaipit.
Ah. Mm, mm.
Nung pagka-opera sa kanya, ano yung opera sa iyo, sir? Ilan?
Hindi.
Ilan yung kiniskis?
Wala naman sinabi ano?
Walang sinabi.
Wala naman sinabi ang doktor eh.
Walang sinabi, basta pinakita lang yung laman.
Yung ano,
Laman na kinayod.
Mm.
wala na kaming choice kundi ipa-opera. Kasi nga hindi na makalakad.
Hmm, sige, tayo ka ulit.
Buka mo yung ano mo, buka, buka.
Buka mo paa mo.
Yan. Roy, pag ganun to ka. Pag ganito ka. O, relax na sir, lambutan mo lang katawan mo. Bila. Bila. Okay, yuko ka. Angat. Angat. Okay, yuko. Okay, angat. Okay, sipa mo to. Sipa mo ron. Okay, sipa mo pa diretso. Sige, lakasan mo. Sige. Kabila. Kabila. Okay, kabila. Sipa mo isa pa. Itong kabila. Sipa mo, malakas ha. Isa pa. Kabila, kabila. Kabila naman. Okay. Hmm, gilakad. Oh, di ba? Guminawa. Kailangan natin, sir, makilos. Kailangan ma-squeeze yan palagi. Aralin nyo yung ano, kahit di baling masakit, magpahawa kayo kagaya ng ginawa ko. Kasi nga, ang daming umiipit. Ganito ang kalagayan nyo ngayon, oh.
Ex- parang exercise ang gagawin.
Oo. Ang daming umiipit.
Ah.
one, two, three, four, five. Ngayon, sabihin natin tatlo yung umiipit.
Mm.
Natanggal yung dalawa. Yung sa pinakadulo, yung mga ganito, yan ang pinakamasakit eh. Kaya mamamanid yung paa nyo.
Oo.
Kasi nga hindi makadalo yung ano, yung blood circulation, nakukulangan.
Hindi maka
Sabihin na natin yung, di ba, lima yan.
Mm.
Etong isa, kinayod na para umahon na. Ang ginagawa kasi dyan, yung sinasabi nilang ano, akala nyo laman.
Ah.
Pumuputok ito. Ayan o. Tinatanggal nila yan, yung tinatawag na nucleus, para mawala yung pagkaipit sa may ano, sa spinal nerve.
Sa
Okay? Ngayon, pag natanggal yung pagkaipit, magiging healthy siya ulit.
Hmm.
Naging healthy na yung isa. Tinreatment. Tinre- sabihin natin, tinreatment, di ba tinreatment kayo ron? Natanggal niya yung dalawa. Pero, sinasabi nyo, hindi pa rin ako komportable.
Ah, komportable.
Eh, pumunta kayo rito. Meron pa tayong tinitreat na dalawa. Sabihin natin, dalawa na lang tinitreat. Ngayon, kailangan masundan-sundan lang yan, sir, para mawala yung ano, mawala yung ano, kaysa naman magpa-opera kayo ulit, eh, hahabulin na lang natin dito. Ang masakit pa niyan, nagkaroon na kayo ng ganito. Kaya, hanggat maaari, dahan-dahan yung ano natin, hindi na yung sobrang lakas. Yung compression fracture, nasira na yung vertebrae nyo. Yun ang ibig sabihin, ayan oh, compression fracture. Ganyan yung itsura nun.
Sa sobrang ipit ng ano, yung, syempre araw-araw tayo, yung daily routine natin, huwag na kayo magbubuhat ng mabigat kung ayaw nyo mapahamak ulit. Nung na-operahan kayo, kala nyo kasi safe na kayo eh.
Mm.
Kala nyo safe na kayo, kaya,
Kaya meron minsan pag ako'y nagbubuhat may time na medyo masakit ng konti.
kaya nga, ipagkatiwala nyo na sa ano, operado na pala kayo sa balakang, bawal na kayo sa mabibigat ng ganyan, oh.
Mm.
Naku po, bibigay.
Twenty years, may twenty years na.
Akala niya kasi, ganun-ganun na lang. Ipag, siyempre, pag may opera, may binawas na, ibig sabihin pansamantagal lang yun.
Oo, may binawas na siya.
Pansamantala lang yun.
Mm.
Okay? Ganun lang, sir. Hindi kayo kayang hawakan.
Ano?
May mga pamangkin kayo ron.
Mm.
Day by day, pa-therapy kayo. Kahit sa pagising niyo sa umaga, payakap kayo sa pamangkin niyo para hindi kayo matumba. Ganyan, o, bukan niyo yung paa niyo.
Bubuka yan, alis.
Mm.
Kay kayo.
O, sipa ka ron.
Yun, hahawakan ka lang para hindi ka matumba.
Mm.
Lagi mo igaganyan, exercise.
Yan. Ito, ito, ito muna. Itong kanan. Sipa mo.
Kanan. Yan.
Pagkasipa niya, pagkasipa mo sa kanan, ikaw mo ikabig niya ng pag ano. Lakasan mo.
Ah.
Yon. Kabila. Yan lang, para hindi ka matumba. Yan o, gumiginhawa ka oh.
Ah. Okey.
Lakad ka. O, kita mo, mas mabilis ka. Pansin mo? Matatanggal yung pagkaipit. Kailangan lang naman kasi magalaw yung vertebrae natin.
Para
Na masakit?
Mas maaluan.
may alwan kaunti, pero
Mm.
Hindi pa nawawala. Hindi naman mabibigla.
hindi pa rin nawawala.
Hindi naman kaagad na ano yun eh. Hindi naman kailangan tinetherapy.
Ah.
Pero kita mo, kahit papano, yun ang training mo.
Ah.
O kung ano, kung kaya mo nang mag-balance, kaya kita pinapahawak ng gano'n para hindi ka matumba, siyempre.
Oo.
May masakit sa'yo eh. Eh, kailangan lang. Kakulangan lang ng ano yun, ng explanation. Eh, kailangan talaga masabay-sabay yun eh. Baka naiiwan yung iba pang naiipit.
Ako minsan nagpapate.